Lagyan natin ng takip. Balance muna natin ito mga ilang araw. So hihinangin lang natin ito mga ka-D I Y. Ito na lang ang diskarte dyan. Tapos tabing wire. Lagyan natin ng bolt.
So ang gagawin ko po dito mga master, top balance ko muna ito. Uh, pagsasamahin muna yung positive sa positive, negative sa negative. So pagkatapos ko pong itop balance ito ng ilang araw, baklasin ko po ito, tapos stack ko rin po ito ng mga tatlong araw. So para malaman ko po kung may bababang voltage sa bawat isa sa battery. So kapag mayroon pong bumabang voltage, ibig sabihin mahinang klase na po ng battery. So hindi ko na po ihahalo para hindi po makahawa sa mga ibang battery. So mga master, pansarili lang po itong aking ginagawa para po ito sa aking gagawin na panibagong project. Abangan nyo lang po yun mga master.